Upang maiwasan ang mga placeholder na kandidato katulad ng mga nagdaang eleksyon, binago na ng Commission on Elections ang sistema nito hinggil sa withdrawal at substitution ng kandidatura ngayong darating na halalan. Kaugnay ng balitang yan, ihatid sa atin ni Tala Lopez.
Binago na ng Commission on Elections ang sistema kaugnay sa withdrawal at substitution ng mga kandidato sa halalan. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, napagkasunduan ng en banc na isasabay na sa last day ng filing ng Certificate of Candidacy ang deadline ng withdrawal at substitution ng mga kandidato. Bago niyan, mas mahaba pa ang palugit para sa withdrawal at substitution ng mga kandidato kumpara sa deadline ng filing ng COC. Pero sa mga nakalipas na halalan ay tila naabuso ito at ginagamit ng mga partido politikal upang maglagay muna ng placeholder candidates bago palitan ng iba pang kandidato. Matatanda ang isa na rito si dating Pangulong Rodrigo Duterte na naging substitute candidate ng PDP Laban kapalit ni dating DILG Undersecretary Martin Diño. Samantala, gaganapin ang filing ng COC mula October 1 hanggang October 8. Ako si Tala Lopez para sa Kwentong Politiko.